Update po tayo ngayon sa ating pong uh, buterfly pea flower. Kung ano na po yung uh, uh, ka, uh, nagaganap o ano po ang uh, uh, karagdagang mga bulaklak. At um, ito po ay mamimitas tayo ngayong umaga uh, para ating pong uh, ibilad uli. At napakarami po ng mga bulaklak na naman. So nakakatuwa po kasi ito ang pea flower, uh, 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 butterfly pea flower ay hindi po ito tumitigil ng uh, uh, pamumulaklak. Ayan po mga kapata-, uh, kabrothers, no? Uh, kung inyo pong uh, titingnan, mayroon po tayo dyan sa, uh, actually ay kumapit po siya sa wire ng uh, mga telepono, no? So ayan po, at dami po ng bulaklak po niyan, no? So sa oras na ito ay mamimitas po tayo. Pipitasin natin yung mga bulaklak kasi po sayang po pag hindi po natin napipitas ay uh, um, natutuyo lamang at uh, uh, nangalalaglag. So pipitasin po natin ito, no? Hayaan nyo na panoorin nyo kung paano po ako mamitas ng mga Uh, uh, bulaklak na ito, no? Ito po, ganito lang po ang pagpipitas. Uh, tatanggalin mo lang po yung pinakapuno niya para madali po, at uh, pagkatapos ay ilagay mo siya sa isang lagayan, at pag na-harvest nyo na lahat ay uh, ibilad na po siya para matuyo, no? Yun po ang purpose no, nito, para pag natuyo ay muli po nating magamit uli, no? So sa mga kaibigan natin, mga ka-brothers natin, uh, ito po ay malaking tulong sa ating pong kalusugan kapag uh, inyo pong uh, uh, kinakain ito or uh, ibababad sa maligamgam na tubig, no? At uh, inumin, lalo na kapag may mga problema kayo sa uh, B P ninyo o yung tinatawag na blood pressure. Uh, ito po ay nakakatulong upang uh, mai-circulate po ang, ang ating mga uh, dugo sa bawat uh, ugat natin. Ito po ay nakakatulong ano ho, para maibsan ang pagtaas ng uh, uh, blood pressure, no? Ayan po, at napakarami ng uh, uh, bulaklak. Ito po ay inaabot po ako rito minsan ng uh, kalahating oras hanggang isang oras sa pamimitas ng uh, bulaklak, no? At uh, Mamaya-maya lamang po ay uh, ay mapupuno na po itong aking lagayan po. Tingnan po ninyo yung aking lagayan. Yan po yung aking lagayan, no? Nakapatong lang po siya sa kotse, no? Uh, mamaya po ay puno na po yan. Ilalagay po natin dyan ang uh, mga nap napitas po natin. Ayan po yung mga napitas ko na po, no? Ayan. So maya-maya puno po yan, no? Uh, uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pong uh, uh, pamimitas po ng uh, mga bulaklak ng uh, uh, butterfly pea, no? Ito, uh, marami dito banda, no? Yung iba ay uh, yung iba ay ano na, natutuyo na siya, no? Kahit na natutuyo na siya, basta hindi lang siya nalalaglag, ay kinukuha po natin at sinasama po natin sa pagbibilad. Uh, para po ay uh, uh, lalo pa siyang uh, matuyo, no? At uh, ere po, at uh, um, yan, napakarami po rito sa uh, loob, nakasiksik. At uh, uh, tuloy-tuloy ang ating uh, pagkuha, no? At uh, yan, uh, uh, napakarami din eh, no? Mamaya ay aakyatin ko po yung nakagapang sa wire ng telepono sapagkat napakarami po kung inyo pong uh, makikita, no? Ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung gaano karami yung bulaklak na nandyan po sa uh, itaas na gumapang po yan sa uh, wire ng telepono. So ayan po. At sige, uh, tuloy-tuloy lang po nating uh, uh, pitasin ng mga bulaklak nito para maaga tayong makatapos, no? At ayan, pag mamaya, pag sumikat na ang araw, ay ilalatag ko na po yung aking uh, uh, bilaran para ito ay uh, uh, matuyo, no? Uh, sana ay uh, ano, uh, mag-enjoy kayo sa uh, panunood sa uh, video ito. Yan, uh, kung kayo po ay gusto nyong uh, uh, magkaroon ng uh, uh, binhi nito, ay uh, mag, uh, mag uh, ano lang po kayo, mag uh, P M lang po kayo kung paano po kayo magkaroon ng uh, buto nito, kasi ang tinatanim po dito ay buto, no? At ang buto nito ay nabibili kahit saan. Pwede kang mag-order sa sa Shopee, sa Lazada, o sa mga nagtitinda ng mga uh, halaman, no? Uh, marami po doon. Doon, doon po nabibili ang buto nito. Uh, sa ngayon po, ako po ay hindi na bumibili ng buto sapagkat nakapagpo-produce po ako ng buto nito. At uh, uh, sa katunayan mga ka-brothers ay may ano po ito. Ang, ang, ang bunga po nito o yung kanyang ano po ay Uh, buto ay parang ano siya, parang uh, uh, tawag nito, yung hinahalo natin sa pansit, no? Ayan po, tingnan po ninyo. Ayan, i- uh, ifo-focus ko lang po, no? Saglit po. Ayan, uh, ayan po ang ka, ang, ang itsura. Pag yun po ay nagmamature o uh, mag, uh, magulang, nagkakaroon po yan ng buto sa loob. At ang buto niyan, yun po ang tinatanim. So napakarami po niya ng bunga ngayon. At ayan po, oh, ayan, ito ay ay magulang na po, uh, ka-brothers, mga ka-brothers natin. Magulang na po yung ano na yan, oh. Ilang araw na lang o ilang uh, linggo na lang ay pwede na siyang pitasin at tanggalin ang buto sa loob at uh, ilagay sa isang lagayan para pag gusto mo magtanim ay naitatanim siya. No, mabilis siyang magpatubo, ma, ma, tumubo mga ka-brothers. Uh, ito nga, katunayan nito, ang pinagtaniman ko nito ay lata lamang at isang galon ng uh, uh, tubig, no? Yung sa mineral na hindi na nagamit. So nilagyan ko po siya ng uh, ng uh, lupa at doon ko po pinunla ang buto at uh, tumubo naman. At ito po ay gumagapang. Pina, uh, nilagyan ko lang siya ng gapangan. Ayan, ah, sige, ah, tuloy-tuloy po tayong mamimitas ng ating bulaklak. Ayan po ay uh, napakarami, no? Napakarami. Uh, medyo mahirap siyang pitasin kasi yung iba ay mata, mataas na, no? Kasi uh, gumapang nga po siya at kailangan kong uh, uh, sumuot sa ilalim upang matanggal ko yung mga bulaklak, no? Uh, ayan. At uh, sa, uh, sa ilalim nito ay napakarami, no? Napakarami. Uh, ay unti-unti nating uh, unti-unti nating pinipitas to mga ka-brothers. No, uh, lilipat tayo dito sa uh, gawing kaliwa, no? At andyan ay ay maraming bulaklak at tuloy-tuloy nating pitasin. Yan. So, yan mga ka-brothers. Manood lamang kayo sa video ito at uh, kapag kayo ay uh, napanood ninyo ito, eh huwag niyong kalilimutan na pindutin ang uh, subscriber, no? Subscribe niyo yung ating YouTube channel at uh, higit sa lahat ay huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang palagi kayong updated sa video ito, no? Uh, i-update ko kayo palagi sa mga bulaklak nito at yung pagpitas ko po ng mga bunga nito para mag-produce ng binhi o yung buto, no? Uh, ayan, uh, ito na tayo. Uh, Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa pamimitas. O, dito, uh, dito banda, napakarami mga ka-brothers. Naka, nakasiksik siya. Nakatago siya. No? Ang iba ay mga tuyo na at hindi naman nalaglag, no? Uh, ayan, aabutin lang lamang natin. Yan. So, ito. Ah, medyo papasok tayo sa loob. Ayan, mga ka-brothers, so may bunga na rin siya, oh. Marami siyang bunga sa itaas, yung gumapang po sa wire ng telepono. May mga bunga na po. So, ayan, next week siguro ay ay uh, i-harvest ko na yung mga bunga. At pag na-harvest ko yung bunga, papakita ko sa inyo yung buto. Yung actual na buto niya, no? Na para makita nyo kung ano ba ang itsura ng, ng buto nito ng uh, butterfly pea flower na ito, no? Ayan, uh, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, ito ay magulang na, malapit na po siyang uh, matuyo. So, ipapakita ko po sa inyo yan pag nag-harvest tayo, no? Ah. Yan. So, mamaya po, uh, ano, uh, um, i-update ko po kayo, no? Sa susunod nating uh, sa susunod nating uh, uh, vlog, no? Uh, pagbilad at pagpitas kasi po mga ka-brothers, yung tanim ko nito sa likod, yun yung pinakamaraming bulaklak. Uh, i-update ko rin po kayo doon. Uh, mamimitas rin po ako roon. So, i-update ko kayo, papakita ko sa inyo kung paano. So, hanggang uh, dito na lang ang aking uh, vlog na ito. So, muli, huwag niyong kalilimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel. Uh, nandyan po sa uh, nakalink po yung uh, yung ating uh, YouTube channel, no? Uh, ang YouTube channel natin ay Josefino Jumawan. Uh, tigit sa lahat, huwag niyong kalilimutan na pindutin ang notification bell upang palagi kayong updated sa ating mga uh, video. Salamat po sa inyo. Bye-bye!